Nakakita ka na ba ng puno ng tibig? At sa panahon ng pamumunga nito, ay hitik at punong-puno ng berdeng bunga ang bawat puno nito. Subalit batid ko na hindi mo ito pinapansin. At batid mo ba na isa ang punong ito sa halamang maraming dalang sustansya at mga gamit para sa kalusugan ng tao na maaaring hindi mo pabatid? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa video ito ay ating talakayin ang napakaraming gamit ng puno ng tibig. Dahil sigurado ako na meron nga ng punong ito sa inyong lugar. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang tibig, tabog, tibiyon, patilog, tambuyog, Ficus nota o sucking tree sa Ingles ay isang klase ng puno na endemic o dito lamang sa Pilipinas madalas makikitang tumutubo. Kadalasan itong malalaking punong kahoy na tumataas hanggang walo o sampung metro. Mayroong mga berdeng elliptic ovovate na mga dahon at sagana sa mga pabilog na berdeng bunga. Maraming variety ang puno ng tibig na kabilang nga sa pamilya ng mga fig tree. Madalas makikitang tumutubo ang mga puno ng tibig sa mga mabababang lugar na malapit sa katubigan. Karaniwang basa at matubig nga ang mga puno nito sapagkat matutubig naman talaga kahit na nga ang bunga at ang katawan nito. Nabanggit din sa Biblia ang puno ng tibig na maging noon pa man ay kinakain na din pala. Subalit ilan pa lamang sa atin ang nakaalam na ang prutas na tibig ay sadyang mapapakinabangan. Kinakain nga ito ng mga ibon at paniki kapag ito ay nahinog na. Subalit ang puno pala mismo ng tibig ay nag-uumapaw rin sa mga sustansya. Isa itong mahusay na source ng antioxidant, antibacterial, nagpapaputi at mabisang panlunas at sandamakmak na gamit, at iyan nga ang ating iisa-isahin.
Ang puno ng tibig, dahil sa ito nga ay matubig, ay maaaring kunin at ito ay gamiting panlunas sa mayroong lagnat. Maaari mo rin itong ihaplas sa mga masakit na bahagi ng katawan, kalamnan, braso at binti. Iniinom din ito bilang panlunas sa mayroong U T I, asma, ubo, at iba pang problema sa paghinga. Ang sinunog naman nitong sanga ay mainam pala na pantaboy o repellent sa mga insekto katulad ng lamok. Samantalang ang dahon, partikular na nga ang mga batang dahon o lambod pa lamang nito, ay maaari mo palang kunin at iluto bilang gulay na kadalas ay ginagataan. Mahusay ring panggatong ang tuyong sanga ng puno ng tibig at ito nga ay maningas. Subalit ang bunga nito na madalas ay hindi nga natin pinapansin ay makakain din pala na mayroong matamis o bland na lasa. Ayon nga sa pananaliksik ay karaniwang ginagamit din ng mga taga-Talaandig tribe sa Bukidnon ang prutas na tibig bilang mainam sa mayroong tumor, cyst o cancer. Minsan naman ay tinatanim ito intentionally upang makaiwas sa mga pagguho ng lupa o sa soil erosion. Kaya naman hindi lamang pala laro ang ginagawang turumpo, gulong sa mga trak-trakan, ang bungang ito ng tibig, kundi masarap at masustansya rin. Kaya kung mayroon ito sa inyong lugar, ay huwag mong basta-basta putulin ang puno nito o kaya ay baliwalain. Ikaw, nasubukan mo na rin bang tikman ang bunga ng tibig? Ano naman ang tawag nito sa inyo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Morinda citrifolia o mas kilala sa tawag na noni. Isang klase ng halamang namumunga sa pamilya ng mga puno ng kape. Kilala ang noni sa ibang katawagan katulad ng Indian mulberry, Beach mulberry, Great Morinda, Vomit fruit at Cheese fruit. Dahil nga, nagtataglay ito ng masangsang na amoy, subalit batid mo ba na isa pala itong napakahalagang halaman, ang puno ng noni? At sa ibang bansa pa nga, ito ay inaalagaan at madalas kainin.
Subalit bakit nga ba napakahalaga ng prutas na noni at maging sa ibang lugar? Ito ay sinasangkap nila sa mga food supplements, capsules, at mga juices. Ang puno ng noni ay tumataas ng hanggang tatlumpung talampakan. Mayroong malalapad na berdeng mga dahon na gaya nga ng sakape at bunga na hugis paoblong na mayroong mga marka na animoy cheese. Ngunit saan-saan nga ba ginagamit ang puno, dahon at prutas na noni? Ang mga sanga nito ay ginagamit na pangkulay ng mga fabric o dye sa mga tela na kulay brown at dilaw. Ito rin ay makikitang sangkap sa mga alak, pampaganda at makikitang binebenta nga sa merkado ngayon. Ang mga prutas na noni naman o ang puno ng noni ay mainam sa mga dumaranas ng gout, arthritis at para sa mabilisang paghilom ng mga sugat sa balat. Mahusay rin ito para sa mayroong mga problema sa puso o sakit sa puso. Nakababata rin ang paggamit ng noni o ang pagkonsumo nito. Napatunayan ring isang mainam na source ng antioxidants ang bunga ng noni. Makatutulong rin ito upang maboost ang ating immune system at upang maiwasan ang maagang pagkalimot o memory functions. Pinaniniwalaan ring mainam ito sa pagpapababa ng tsansa sa pagkakaroon ng cancer at mabuti para sa ating mga atay. Subalit alam mo ba kung papaano ito gagamitin? Maaari mo itong i-blender o katasin ng hilaw man o ang hinog nitong bunga bago ito inumin. Pinatutuyo rin ito at ginagawang powder para ma-preserve at magamit sa pangmatagalan at inihahalo nga sa mga inumin. Maaari mo rin itong iluto bilang curry o bilang gulay. At higit sa lahat ay maaari mo nga itong kainin bilang prutas, ang mga hinog o malapit na mahinog nitong bunga. Ang mga dahon naman nito ay isang green vegetable pala na kadalasang ginagataan, lalo na nga sa mga putahe sa Thailand. Kaya naman napakarami palang gamit at pakinabang sa kalusugan ng puno ng noni. Maraming sakit ang maaaring malunasan at isa pang pagkain. Sa inyong probinsya, nakakita ka na rin ba ng puno ng noni? Kinakain din ba ito sa inyo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong, mga bagay na sa buhay.